Bangis! One, two, three, four, four lang.
Sabi ko.
Guys, ito na nga siya ngayon, oh. Hindi na siya Manila boy. Davao, lokal. Anong hinanap mo, anak?
Rub.
Crab. Anong gagawin mo sa crab? Saan? Ayun. Sundan natin siya. Maghanap daw siya ng crab. Lokal na lokal ng Davao. Ano hanapin mo dyan? Malapit nga pala to sa baybay.
Dito lang.
Saan?
Hanap. Dito.
Crab.
Dito. Okay.
Saan?
Dito.
Okay, sige.
Dito.
Samahan natin siya. Ito nga pala ang excavator na ginagamit niya panghanap. Ah.
Dito.
Nangyari, vloggers tayo ngayon. Patingin.
Oh.
Oh. Asan yung crab dyan?
Dito.
Oh, patingin niya. Hanapin mo. Wala. Ayun.
Uh,
Patay. Yung crab. Ito yun, oh.
eh, pa.
Ayan, dinakma niya.
Eh.
Patay. Nung dinakma, patay. Palayain natin ito, mabubuhay pa yan. Peryong T V. Dating Manila boy. Ngayon, lokal na ng Davao. Noy, marunong ka na magbisaya, Noy? Noy? Noy, marunong ka na magbisaya?
Di dahil ko.
Ha?
Wala.
Saan? Saan, sir?
Wala.
Ayan guys, samahan natin siya. Ah, talangka hunting. Saan na?
Dito.
Saan?
Doon na. Sino? Doon. Doon na. Sa loob.
Saan?
Dito.
Sa loob pumasok?
Oh.
Nako. Dapat pala ano natin, Bisaya.
Ya.
Sadiha, sadiha. Asan? Ayun, ayun oh. Ayun oh. Ito. Patay ka, patay ka. Hmm, wala na. Ano masasabi mo?
Yung sarap.
Guys, so huli niya dalawa.
Sino?
Dalawang
Ore.
crab.
Na.
No, patingin.
Ah? Ba, tamay?
Asan?
Tamay na.
Oh, buka mo nga yung kamay mo, palad. Patay. Crab.
Rak. Na.
Huli.
Oy, tao.
Paano?
Oy, tao.
Ano yun? Tagalog, Bisaya?
Oy, saya.
Bisaya yon?
Oh, saya.
Bisaya.
Saya.
Paano, ano, ano Bisaya ng crab?
Hindi. Tatay, tatay, tamay. Ito na itong buhay.
Buhay.
Ah.
Oh, sige. Lihog, noy, lihog. Lihog, noy, lihog. Lihog. Higi.
Uy, tao.
Huli ikaw. Sabi mo, hi vlog.
Ay, drug.
Tingin ka sa camera.
Hindi.
Hi vlog.
Ay, drug.
Tara.
Eh, ito!
Sige, sige.
Ito na. Hindi. Ay.
Hmm. Huli.
Uy, tao.
Huli ikaw.
Hmm.
Sige. Saan dadalhin yan, Noy?
Sa dito sa baba.
Sa excavator?
Ayaw. Sino baso?
Yan pala yung hinukay nila. Pinag-ukayan para makita yung mga talangka. Ah, nasa bote yung mga crab nyo.
Tatay! To? Doon na. Na. Titik, titik na.